Hello mga mami! Naisipan nga namin pumunta dito sa Mandaue Foam Store, dito sa kanilang Santa Rosa Laguna branch, para tumingin-tingin ng mga gamit. Canvas lang ganon, para sa aming future bahay. Marami nga pala kayo dito makikita mga furniture. Halos lahat nga ay naka thirty percent discount.
Doon sa may mga home card nila.
Sa mga naghahanap ng sofa, marami kayong pagpipilian dito. Nasa first floor nga pala lahat yun. Next, pumunta naman kami sa kanilang second floor. Dito nga makikita nyo yung mga magagandang cabinet na merong mga iba't ibang size, lalo na dun sa mga maliliit lang na space. Marami sila dito noon. At yun yung hinahanap ko. Nagre-range nga yung mga cabinet nila dito ng four thousand and up. Sa mga naghahanap naman
na wooden shelf wall, napakadami niyan dito. Iba't ibang design at iba't ibang size. Next is sa mga naghahanap naman ng mga lalagyanan ng mga T V ninyo. Sobrang dami nyo rin dito makikita mga design. Nagre-range din sa four thousand and up yung mga presyo. Mga hinahanap ko pa naman is yung mga color na white and brown. Malatim kahoy, ganun. Ang sarap din kasi talagang magtingin-tingin ng mga ganito. Yung bang mangangarap ka para lalo ka magpursige sa buhay. Anyway, next naman is itong mga table na from two-seaters to eight-seaters ay marami po sila dito. At meron din po pala sila dito mga pang-office table and chairs. Next naman is mga bed frame at mga kapal na mga Mandaue foam. Halos lahat nga ng sizes ay meron sila dito. Nag-range din to sa three thousand and up ang presyo. Next is meron din sila dito nalalagyan ng mga laruan ng mga bata para maturuan din natin yung mga bata na ma-organize sila yung kanilang mga laruan after gamitin. At meron din tables and chairs para sa mga kids.
Halos kumpleto na nga talaga dito mga mamis. Meron din sila dito mga sofa bed.
At ito mga mi, meron din sila dito mga nakaredy ng loft bed. I-assemble na lang to sa mga kwarto ninyo. With desk pa nga to. Oh. Pwede nyo i-set up dito ang inyong mga laptop and desktop. At meron din sila dito pang outdoor na chair. Pwede rin to sa mga terrace ninyo. So yun lang. Yun lang ang aming quick tour dito sa Mandaue Foam Store, Santa Rosa, Laguna.